Hello, hello. Welcome to my YouTube channel. Ito, magkukuha sana tayo ng malunggay. Ito yung video natin ngayon, manguha ng malunggay. Kaso nga lang, eh, yan, nakuha ko. Nagbike lang ako. Kukunti lang naman. Meron pa naman akong sa bahay. Ayan, yan, malunggay. Oh. Eh, habang, kuan, magbibideo tayo pa uwi. Kasi nga, medyo malayo-layo din yung bahay. Dito ako sa may tanim na mga kasama ko. Babike muna tayo. Tagal na tayo hindi marunong magbike na ata. Ayan. Andito yung mga ibang gumagawa. Kaliwali! Ayan si Magaro. Ada Nepal. Ano siya malunggay oh. Ayan sa loob. Sige. Ito, sige, bawi na tayo. Video tayo sa daanan. Ito. Ito yung lumang one squatter. Ay, yung slaughter. Squatter? Mali pala yung pagkasabi ko. Slaughter yung ating katayan ng manok yan. Kaso nga nailipat na doon sa kabilang lugar. Abkick na doon ngayon. Ayan oh. Malukot. Malaki din itong compound namin. Sayang yung mga makina na yan. Lalaki oh. Binibenta daw nila yan. Kaso nga lang wala pang nakakabili yan. Yung mga makina yan. Pang frozen. Ang dami. Laki niyan. Laki din yan. Ay, yung pangalan dati sa units kaso na wala na. Ito yung daanan natin papunta sa pauwi. Ayan. <clears throat> Ayan yung kan natin. Ito naman, bagong tayo yan, yung K T I na yan. Frozen ng manok. Yung ilalagay nila dyan yung mga ibang manok dyan kasi nga medyo padami naman yung ano, ipo-frozen nila dyan. Kaya nakalagay doon, Mobile Cold Store, K T I. Ay, yung pangalan ng kumpanya namin, Altoga. Yung nakalogo yung manok. Ito naman, yan yung warehouse namin, yan sa furniture. Ayan o. Ayan. Ayan, malayo din to pag nilalakad ko eh, kaya hiniram ko tong bike tong kasama namin eh. Wala akong mahiram na sasakyan, kaya bike na lang tayo. Ayan. Alam nyo ba yung kulay puti na yan? Yung pangkwan daw ng ano tayo? Yung virus. Yan kasi tinatambak yung tayo ng manok eh. Pagka naghakot dun sa poultry. Dalawang, dalawang tumpok yan. Meron pa doon sa dulo na yun oh. Ayan. Ito yung daanan natin. Kasi nga, noong nakaraan linggo umulan kaya ganito yung tsura ng daanan natin. Medyo basa yung ibang parte. Yung ibang ibang parte hindi. Kaya lang matigas. Doon, doon naman yung poultry ng manok sa kabila na yun. Medyo malayo lang, malaking compound to sa aming lugar eh. Aming kumpanya eh.
Pag iniikot mo yan, pagod ka rin ha. Eh, dito nga lang sa pagpunta ko sa kasama ko, pag hindi ako nagbike, pagod din eh. Kaya nagbike na lang tayo. Mabuti at may nahiraman tayo. Ito, yung sinasabi ko. Yung isang tumpok na yan, pinagtambakan din ng tayo yan. Nilagyan nila ng limestone. Matibay yung gamot na yan eh. Hindi tutubo ang damo dyan. Ayan oh. Parang pulbos eh. Ayan, nilalagyan nila ng ganyan. Kakahingal din ha. <laughs> Malayo-layo yung binike ko eh. Hindi na rin bago, hindi na rin tayo sanay na magbike. Matagal na rin. Yan, doon pa tayo pupunta doon. Sa may, kung ano, may makapal na kahoy doon. Yun yung accommodation namin. Doon ako galing oh, sa kabila na yun. Doon. Kung nakikita yung truck doon na nakatalikod, doon ako galing. Ito yung gate namin. Yung pag lumalabas kami sa compound, papuntang sa magde-deliver. Ayan. May ginagawang warehouse na naman dito sa aming kumpanya. Ayan oh. Ito naman, warehouse din namin yan sa mga furniture. Andyan yung mga ibang sopa. Eh, mamaya gagawa kami kay tanghali na pumunta kasi nga Ramadan eh. Tanghali na kayo magsisimula. Ito, yung ginagawang bagong warehouse. Ang laki-laki din yan. Ayan oh. Mabilis lang ikabit yan kasi kon eh. Sandwich panel yung nilagay niya, mga ganyan, oh. Sandwich panel. Kaya lang mas mahal daw yan kaysa sa kon eh. Sa hollow block. Oh, dito na tayo. Parking natin tong nahiram natin na sakyan. Ha, kahingal din, nakarating din. Ay, puta. Hanggang dito na lang muna. At eh, ipaparking ko na tong nahiram kong sakyan. <laughs> Eh, Paki-subscribe naman po, pa-like, share itong aking YouTube channel. Salamat, salamat po. God bless.